Na. Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may sinulat pala tayo ngayon. So ayan po. Kasi ngayon guys ay ang date na rin po ngayon, it's October three na. So ayan po, it's Thursday. Kasi bukas guys ay birthday ko na. Ayan. So ayan po. So abangan muna yung video ko sa akin guys. Papakita ko sa inyo yung ha- handa ko. Pati ano, pati pag ano, ah... Uh, paghawak ko ng cake, tas ibubulo ko yung cake. So, sino yung taga, ano, taga vlog sa akin?
Ako.
Uh, ikaw?
Oo.
Ikaw na lang yung mag-video sa akin. Tsaka ako yung taga-awak ng cake. Taga, ano, ah, taga-ihip ng kandi, ano, ng candles, kandila.
Kandila.
Kandila sa cake. So, ayan po. So, ito na guys. So, kasi ngayon guys, ay ano, ay sixteen years old na ako ngayon guys. So, ayan po, sixteen years old na ako. So, tapos na akong, ma, ano, tapos na akong mag fifteen years old. So, ayan po, ngayon ay sixteen years old na ako. So, isusulat pala natin sa decades, pati sa years. So, itatry lang natin sa decades kung ano pa ba, kung gumalaw ba ang decades, kung naging two, tsaka itatry natin sa years kung gumalaw ba, naging six na ba. Ayan, so ito ang gagawin natin guys. So, ito. So, ano yung isusulat natin sa years? So, ayan po. So, hindi six. Kasi ito siya, oh. Kasi ang sampung taon naman kasi guys ay one decade na yun. Isang dekada yun. So, ayan po. Susulat natin dito yung six. Yan, six. So, next naman tayo sa decades. So, ayan po. Ano yung isusulat natin sa decades? So, ilang dekada na ba ako guys? Kasi ngayon ay sixteen years old na ako. So, hindi. Isang dekada pa lang ako ngayon. So, medyo matagal yung ano, yung dekada. Matagal kasi yun eh. Pero, hindi pa ako nakakaabot ng ano, ng centuries. Tapos, mil, mi, ano, millennium. Bubulol tayo sa millennium. Kasi ang ano naman, ang one centuries naman ay nagkatumbas yun ng one hundred years. Pati ang one millenniums naman ay nagkatumbas ng one thousand years. So hindi pa ako nakakaabot nun, patay na ako nun eh. <laughs> Ayan, so ngayon po guys ay one decade pa lang ako, so medyo matagal guys. Ayan. So mga four years na lang magti twenty na ako. Magti twenty years old na ako. So medyo matagal pa. Ayan guys, so ayan na yung edad ko. sixteen years old. One decade and six years na. Ayan, kasi ang oras na natin ay twelve fifty-two. Ayan, so it, yun. Bye, yun lang.